Nalaman po kasi namin na pagkatapos ng hit and run, pinapadalan kayo ng pera ng mga Tera kada taon. Eh, nakapagtaka lang po, hindi naman po kayo empleyado o kamag-anak nila.
Mang Cesar, kung may alam ho kayo, sabihin niyo na ho sa amin. Tulungan niyo ho kami, parang awa niyo na.
Tawarin mo sana ako. Totoo na. Pinapadala nila ako ng pera para manahimik.
Manahimik? Bakit to? Ano nakita niyo?
Nakita ko yung nakabangga sa kapatid mo. Si Ma'am Natalie Tera.
Sigurado ho kayo?
Nakita ko yung driver ng van. Patawarin mo sana ako. Kasi natunto nila ako eh. Maraming pera gusto nilang ibigay sa akin para kapalit ng pananahimik ko. Hindi ako makatanggi kasi yung asawa ko nung panahon na yun may sakit eh. Kailangan ipaggamot. Totoo yun. Maniwala ka sa akin, matagal na ako nakukonsensya. Pero ngayon, sige, magsasalita na ako. Patawad mo lang ako.
Sa wakas! Sa wakas magkakaroon ng hustisya ang pagkamatay ni Inay. Sa wakas!